Pwede natin dala ng miyembro din. Nasa may sakyan na naman kung invite ko kay na Aisa.
Okay, good morning, good morning mga kabiyaheros, biyaheras natin. So kasalukuyan kami ay nandito sa lugar na kung saan ah, maganda ang ano dito, dagat. So tulungan natin ang mga local ano natin dito. Mga <clears throat> yan. Yan oh. So napakalinaw ng tubig dito mga kabiyaheros, biyaheras. So napakaganda ng lugar na to. So sa likod lang naman yan ay yun na yung sanctuary. Sanctuary na yung likod niyan. So bato lang ang namamagitan. Ayan oh. Kung mapapansin natin, oh, lapitan natin ng kaunti, no? Yan. So yan tayo mga ka biyaheros, biyaheras. Oh. Mm. Yan. Mm-hmm. Mabato lang talaga. Pero ang bato dito mga kabiyaheros ay makintab. Mm. Kinlaw ba? Sinaw. Oh. Yan oh. Yun lang ang namamagitan dyan. Yung likod niyan, sanctuary na. Oh, tapos, oh, shout out sa mga nagtrabaho sa highway dyan, shout out. Oh, highway yung sa taas na yan mga kabiyaheros natin. Ayan. Ganon, napaka oh. Oh. So, ang sarap tumambay dito mga kabiyaheros. Masarap tumambay oh. Si ate yung model natin dyan. Oh, may ibon pang mandaragit. Isdang ano yan. Nang ano ng isda yan. Oh. Oh, yan ah. Ganyan ka linis ang ano dito. Dagat dito. So tanging ang basura lang na mayroon. Ayan, yan lang mga ano talaga. Okay, pero yung sa linaw ng tubig, napakalinaw. Wala tayong mahahanap ang ano diyan. Okay. So, thank you very much sa mga taong mag-like, mag-share, mag-subscribe ng ating programa, Alfred Ohao T V Vlogs. Yan. Oh. Hunasan ini, auntie. Mm. Oh. Oh. Yan. Oh. Yan yung aking Tatay Lando. Galing Marinduque yan. <laughs> Oh. Oh, shout out, shout out sa taga Marinduque.
So yan oh. Ganito kaganda talaga yung nature natin dito sa mundo. Kaya namang sarap mabuhay sa mundo. Oh. Ayan. Mamaya-maya lang, tampisaw na ito. Ready to tampisaw. Oh. Ganito lang talaga ang mga bato rito.
Kompleto tayo. May jogging pants.
Mm. Mm. Aha.
Hello po!
Yan. So, from Agusan din yan.
Tayo dito sa
Ah, oh. Galing Agusan yan. Oh.
kahit maraming problema, tawanan mo lang yan.
<laughs> Dahan-dahan lang ante kay
Mausang problema na eh.
ah, masarap tumambay at talagang malilim. Oh, di ba? Ganito. Hmm. Kaya nako.
Ugwa pa bitaw oy.
Thank you very much talaga mga kabiyaheros, biyaheras natin. Yan. Napalibutan tayo ng puno ng ah, talisay. So talisay yung puno na to. Ah, talisay. Oh, yan oh.
Tatali itilisay.
Ah. Oh, yan ang mga pagmumukha ko. Baka mawala sa ano, eh, nako. Yan. Yan yung pagmumukha ng pobreng three-wheeler driver vlogger. Yan. Oh, wag nyo lang tingnan yung pangangatawan ko kay talagang mapagkakamalan ninyo ako'y mayaman. Pero ang tunay na buhay, talagang mahirap lang. Hmm. Okay? Oh, sos, nako. Nature talaga na nature ito. Pero mag-ingat lang talaga kay ang bato. Oh, ang lalaki ng bato dyan mga kabiyaheros natin. Oh. Okay, hanggang dito na lang muna ang ating videos for today. Bye-bye. God bless. And to God be the glory. Huwag natin kaligtaan mag-like, mag-share, mag-subscribe sa ating YouTube channel. Ganun na rin sa ating Facebook page, Alfred Ohao T V Vlogs.